Good day mga kautoy, mga kapaps. Welcome back to my channel. This is Dindo Santiago. Ngayon, sa vlog na ito, ituturo ko lang uli kayo. Bali part two to nung, nung uh, vlog ko, nung previous vlog ko yung mga tanim na halaman at gulay. Tour ko kayo sa My Little Bakuran. Pero bago lahat, nais ko lang magpasalamat sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga sumusuporta, at sa lahat ng mga sumusuporta sa L S ko. Lalo na yung mga nanood kagabi. Yung mga nanood kagabi sa akin. Hindi ko na isa-isa dahil marami kayo. Thank you very much. Kahit na maliit lang ang aking channel, maliit lang ang bahay ko, hindi niyo ako pinababayaan. So, alagat, uh, samahan niyo ko. Ay, tuturo ko lang kayo sa aking munting bakuran. Yan, thank you. Natin dito sa terrace, ito po mga alagang ornamental plants ng aking may bahay. Hindi ko alam kung anong tawag yan, pero snake plant. Pero pasensya na kayo mga kapaps, mga kautoy. Medyo marumi yung bakura kasi kababagyo lang, eh, hindi ko pa na abala sa pagbablog, hindi ko pa nawawalis. Ayan. Hindi ko na alam ang mga tawag sa mga plants na to. Iba damo. Hmm, ito eh, ears ko na yung ears. Badyang sa Ilo, Iloilo, elephant ears. Ayan. Ayan. So, part of sampalo ko, maliit pa. Pipicture ko rin yan sa susunod na video. Ito, hindi ko alam ang tawag dito. Ayan. Some of my plants. Ayan, mga tanim ni Missus Eh, hindi pa maayos eh. Pag nakaw ko na yung aking lump sum sa aking pagre-retiro, kasi nag-retired na ako eh. Eh, paayos ko itong bakuran. Sa ngayon eh, kulang pa sa pananalapi ang inyong kapaps. Hindi ko, pakitulungan na lang niyo ako, hindi ko alam mga tao sa mga plants na tanim ni, ni Missus ko eh. Medyo kababagyo lang. Yeah, yun ang kanyang tanim na lemon. Hmm, medyo madam, makalat. Pinagwalis na ako kanina umaga eh. Ito pa, hindi ko alam ang tawag. Basta plant, ornamental. Hmm, ayan.
Mga kapaps, mata, ma, ano po kasi magtagal ng ano, ng stress. Stress po. Yan, isa sa pagtanggal stress pagtatanim ng plants. Yan. Ito po yung champagne. Yan. Tumataas po siya. Ayan. Po yan. Ayan. Ito po bunga. Ayan. Ito champagne. Ayan. Oh, ito naman po yung puno ng mangga na papakinabangan po yan pagka time ng uh, yung yan, time na may ano, hindi medyo makalat eh. Yun ang problema, pag nga lang. Problema lang, disadvantage maraming puno, medyo makalat. Hmm. Opo, ayan. Yun po, mangga, nabuwal po nung bata pa. Hindi nakayanan ng lakas ni Rolly. Bumaksak. Ayun naman yung, ayun naman yung mangga uli. Ayan. Eh, lemon. Okay. Ito naman po yung avocado. Six years na po yung avocado ko na, pero sabi nila, matagal daw mamunga yan, twenty years according to science eh. Napasalpasakan tayo. So mga kapaps, mga kautoy, kahit uh, ang, ang problema lang, yung sa itong puno, yung kalat, saka yung damo. Madamo po eh. Sobra damo. Mm. Ito po yung lemon ko. Naku, ma maganda raw sa katawan ng tao yung ano yan. Yung katas lemon. Hindi siya matinik. Mm. Ito po yung mangga. Naman po yung alatres. Mahilig rin po ako sa bunga alatres. Yung bayabas na akin na rin po yung na-picture sa aking nakaraang mga vlog. Yan. Yun po yung na-picture ko na yung, yung halaman, napakadami dati, pinutol ko. Yun po yung tinatawag na insulin plant. Yan. Yung buko ko medyo mababa pa. Yan. Okay. Ang kalamansi, wala naman siyang bunga. Pero matagal na matanda yung kalamansi ito, nakakasurvive siya sa, sa bagyo.
Hello mga kapaps, balik ulit tayo. Uh, yung bayabas. Uh, marami pong kapakinabangan sa ating uh, bakuran, mga pananim, mga halaman na at mga puno na makapakinabangan pag namunga, pwede natin maging pagkain, no, dagdag sa ating nutrisyon. Uh, kaya mga kapaps, mga channel, salamat uh, mga ulit sa mga ibang L S. Hindi ko na kayo babanggitin po sapagkat alam naman, bakit naman niyo po. Salamat po at uh, magkakanig pa po tayo uli. Uh, pakiano lang po, mamayang gabi uli, may L S uli ako. Kakantahan ko po kayo. Bagamat uh, hindi maganda boses ko, isang way po ito para maano yung ating mga stress. Di ba? Eh, ika nga eh, stress eh, hindi mahirap bawasan eh. Lalo ng mga O F W, ng mga kaibigan ko dyan. Ingat kayo sa mga dati kong katrabaho, sa mga aking mga karelatives, ayan, sa mga aking kaibigan, mga kumpare. Salamat sa inyo. Kung tataka sila, ba't eka ito si Pulis ay nagbablog? Eh, ito po eh, one way ng libang. Thank you very much sa inyo. Ayan naman po yung aking apo. Ah, kanyang... So, hanggang dito na lang muna, kapaps. At maraming salamat sa inyong panonood. At uh, bye po at uh, pakiabangan po iba pa mga video. God bless and uh, mabalos. God is good.